Base sa monitoring ng 101st Brigade, sa unang kwarter pa lang ng nakaraang taon, na-monitor na nila ang galaw ni Mundi Sawadjaan sa tulong na rin ng impormasyon mula sa komunidad. Paano nyo sinundan si Sawadjaan?
It was a combat operation. Nasusundan namin si Sawadjaan through yung consistent na reports ng mga civilians. Peaceful na yung Basilan. So I think yung mga tao dito, gusto nilang i-maintain na yon. Even them, sawa na sila sa conflicts and violence. No? So in fact, na-surprise kami kasi walang tigil yung reports ng civilian.
Tungkol sa kanya?
Yes.
Anong mga sinasabi, sir?
Yung location niya, even simple report of there was sightings of armed group dito.
Dito sa Basilan?
Dito sa Basilan, may mga remnants kasi tayo rin dito ng mga Abu Sayyaf group pa, no? In fact, dun siya tumugtong, no? Dun siya initially na kumonek.
Tingin ko ang limang tao, ganong nature, mahirap siya magtago dito eh. Kasi yung history at saka yung narrative, yung experiences ng mga tao rito, yung atrocities na ginawa ng Abu Sayyaf before, mabigat sa yung experience na yan para hindi nila maintindihan at mag-react positively doon sa successes na ginawa namin with the military.
Para kay Brigadier General Alvin Luzon, nagkakamali si Mundi na humanap ng paglulunggaan sa Basilan.
Ang tingin ko dito, baka sumisikip yung space niya sa Sulu. So, pumunta siya dito, hoping na baka mas maluwag dito kasi we only have a brigade size of troops dito, no? But sa tingin ko, nagkamali siya, no?
Nang mabatid ang presensya ni Mundi sa Basilan, noong Marso nang ilunsad ang isang brigade operation para kornerin ang terrorist sub-leader, ngunit alam nilang hindi ito basta-basta magpapahuli.
Unfortunately, hindi natin siya nahuli, nakatakbo siya. Pero we were able to get yung kanyang mga personal belongings at saka yung kanyang mga firearms. We were able to get significant amount of information doon sa mga nahuli natin ng mga personal belongings. Marami siyang cellphone, 15. Doon natin nakita yung kanyang mga exchanges of information sa mga kasama niya.
Gamit ang mga nakuhang impormasyon, ipinagpatuloy ng Sandatahang Lakas ang brigade level of operations laban kay Mundi Sawadjaan.
Tinrace natin kung nasan yung mga possible locations niya until such time na mapunta siya doon sa Tipo-Tipo Sumisip area, then nakatawid siya sa HMA. So hindi nilubayan ng brigade yung paghabol sa kanya.
Is it possible, sir, that he has also visited and somehow traveled all the way to Maguindanao and linked up with the terrorists in Central Mindanao?
There were reports earlier na mayroon siyang intent, no? Yung objective niya talaga is to pumunta sa area ng Central Mindanao.
Magandang Gabi, Pilipinas.